Mao ni sila guys inig kabuntag. Hmm, ing-ani lang jud ni sila. Luoy pod. Ako na siyang gi-sprayhan og kanang kani ba oh. Kini ba siya kini. Di siya makita ano kay Chong Chong Lawla. Kanang sapit gani nga para ma maibsan ang iyahang kuan kanang unsa gani tawagan na oy? Kanang iyahang kauwag-uwag. Mm, kanang uwag-uwag man gud karon si Cream Ugod. Wala pa man na matangtangi og matres. Mm, ana na siya kay Basya gahagabi eh, naglagot in taon ng taryang sa iyaha kay naulit na. Yang iyang gikuan gabi eh. Pangapitan ninyo. Mm, sayo sa buntag luoy kayo. Dugay-dugay pagbaya ni siya iyahang kuan. Sa may mga naay iring makasabot yun eh, makakuan yun eh, relate yun eh. Dugay-dugay baya na iyahang ka kuan tan-awa. Maluoy baya ko. Nabaya unta laki dinhi sa gawas no kay para pero dili mapwede kay magdaghan magud daghan magud sila anak gud. Mao na nga dili ko magkuan. Mm, kaluoy kayo mm, tanawa kay mamaray jud na siya kang Basya nya kay si Basya kay mm, Siyang Siyang mm, mamaray lagi oh. Tabangi pod oy. Tabangi pod ba? Tabangi ana ba hilot-hilot ba? Dali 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 duol ana ba hilot-hilot ba oh, hilot-hilot. Mm. Mm, hilot-hilot iyang lubot. Mm, kaluoy. Mm, nanao naman na siya oh na para mawala iyang stress na ingnanaon. Di kaya pisliton ang diri na para maku mawa ang iyahang kuan kay ma-stress man gud ni sila gud. Mm. Luoy kaayo. <laughs> Luoy dang. <laughs>